Anong gupit, Totoy?
Teka, Manong, nadikit yung ano nyo.
Ay, sorry, Totoy.
Manong, trim lang po.
Ah, okay. Madali lang pala.
Manong, may kamukha kayo.
Sino naman, bata?
Sabihin nyo, Happy New Year everyone.
Happy New Year, everyone!
O, di ba? Sige, Manong, tutulog muna ako. Medyo puyat kasi ako eh.
Okay, sige. Ako na bahala. Gisingin na lang kita pagtapos na. Okay, medyo okay na. Ahit na lang. Hala! Natanggal ang tenga ni Pugi. Ako, yari, paano to? Ah, alam ko na. Yan, okay na siguro to.
Ano to, Manong? Ano nangyari sa tenga ko? Bakit nagkaganito? Aba, Bogart, ayos ah. Lalakas pandinig mo nan. Loko ka, Manong. Anong ginawa mo sa tenga ko? Naku! Buti, masamang panaginip lang pala. Ay. Hala, nine na pala. Late na ako sa school. Patay.